Yaman sa pera, lupain at iba pang ari-arian ng ilan sa pwede nating manahin.
Madalas mm. na ito ang nagiging puno dulo ng mga alitan ng mga magkakapatid.
Pinakamahirap yung buhay pa yung tao, kakausapin mo na siya tungkol sa mana.
Baka meron din tayong pwedeng manahin doon.
Oo, hindi natin alam. <laughs> Attention mga misis ng mister ay babaero.
Kung si mister ay nabisto ni misis na nambababae, ano ang kanyang gagawin?
Damit ko raw yun ah. Pero hindi ko damit yun.
Damit mo yun. Hindi kaya si mister paminsan-minsan ay sumasali sa mga beauty pageant?
Stop muna para sa amin na kayo makipagchismisan.
May mga batas na sumasaklaw dyan.
Pinicturan niya po ako. Gumawa na po na talaga siya ng kwento.
Solve ba ang sex life mo? Ano-ano nga ba ang karapatan ng bawat isa?
Sa seven days, six days po kami. Ngayon po, masyadong madalang.
Ano ba trabaho mo?
Utility po sa hospital.
Oh, ah, gaganahan ka ba? May formalin ka na. Ano ba?
Solved na Solved. Weekdays after Happy Wife, Happy Life sa T V five.